Hello everyone! Ayan, panoorin natin mga guys itong video na, na nakita ko mga guys sa ano. Nakita ko sa yun, sa nakita kong video. Panoodin natin kasi napaka ano yung pagkain nila doon pala. Yung mga street foods nila mga guys. Napaka ano, napaka ano pala ng street foods nila mga guys. Ang linis. Ayun, kahit siguro gaano ko ka kagutom, parang ayaw kong pan, ayaw kong kai, ayaw kong kumain ng kanilang pagkain kasi iya, hindi ko talaga kaya. Bakit ganun yung ano nila? Wala ba silang mga san- sanitary doon na magche-check sa kanilang mga kinakain, ayun, sa kanilang mga niluluto? Kasi di po ba sa Pilipinas ay meron talagang mga sanitary inspection. Ini-inspection talaga nila kung paano mo or saan mo niluluto yung mga mga tinitinda niya yung pagkain. Kasi ano din yan sa atin guys eh, um, sa health din kasi natin yan. Kasi for example, ganito yung mapanood natin mga guys, o diba? Pag ganyan yung pinapanood niyo mga guys na pagkain, parang hindi talaga siya ano mga guys. Kasi sasama dyan siguro na pag kumakain, o baka sanay na sila, no? Ayan, so panoorin natin ang kanilang ano, kinaka, kin, binebenta. Yung binebenta.